Kandila.
Liwanag ng pananampalataya.
Sa rito ng binyag, ang bawat bininyagan ay tumatanggap ng kandilang may ningas na siyang tanda ng pagtanggap kay Kristong liwanag ng sanlibutan. Bulaklak.
Bulaklak ng kagalakan.
Sa liturhiya ng Adbyento at Kuwaresma, ipinagpapaliban ang paggagayak sa santuario at sa simbahan gamit ang mga bulaklak sapagkat ito'y mga panahon.
Go.
Ang estola ay tanda ng kapangyarihan o orden. Isinusuot ng mga inordinahan sa mga pagdiriwang na liturhikal at sakramental. Ipinaalala nito ang tungkuling inaatak sa paligid. Kapa.
Yakap sa mga dukha.
Ang pagsusuot ng kapa sa liturhiya ay tanda ng pagkamarangal ng isinasagawang mga pagdiriwang tulad ng mga prosesyon, pagsamba sa banal na sakramento.
Diyos.
Ang krus ay simbolo ng pagsunod ni Jesus na nagpakasakit at namatay upang sundin ang kalooban ng Ama. Sa kanyang pagkalimang ito, nailarawan ang pinakadakilang pagpapamalas ng Ang bakulo ay tanda ng kapangyarihan at pamamahala ng isang obispo sa kanyang pagganap sa banal na tungkulin.
Kanyang tungkulin.
Sa Ebanghelyo, pinapaalala sa atin na ang mabuting pastol ay handang mag-pabango.
Halimuyak ng kabanalan.
Maraming mga pagkakataon sa kasaysayan ng simbahan na ang isang taong banal matapos ang kanyang paglalakbay sa daigdig ay hindi nakararanas. Singsing Episkopal.
Singsing ng katapatan.
Ang singsing episkopal ay tanda ng matalik na ugnayan ng obispo sa diocese na kanyang pinangangasiwaan. Ito rin ay sumasalamin sa pagmamahal. Mitra.
Kasuotan ng dangal, ang lahat ay magsitayo.
Ang mitra ay nakasanayan na nating makitang kasuot ng Pangulo ng mga obispo at Santo
And Villaseñor family, Janet Del Rosario and family, Felix and Estelita Cunanan and family, Danilo and Mirna Vasquez, Charles and Top Howard, Ferry and Melvita and family, Emmanuel and Imelda Malilin, Ginang Ofelia Bisigoy, Salazar family, Adrian Angeles and Sherry Albani, Policarpio family. Isama pa rin po natin ang kapayapaan ng mga kaluluwa.